Sus guys, taliwala sa kagabhion. Kusog ang bunok sa ulan. Mabalaka gid ko guys og mag-ulan kay kining among lugar guys, prone sa baha kay low ang elevation. Duol sa sapa, duol sa suba. Mao nang worry na worry ko guys basta mag-ulan. Kay basig magsakay na pud niya mi ani og kuan, sakayan. Maglutaw-lutaw na pod. Kabuang din may hipos sa mga gamit namo guys. Problema kaayo. Magmatag adlawon, then maka-absent ko. Unang mabalaka gid ko guys basta mag-ulan. Ulan na pud oh. Kusog gyud ang ulan. Ay, medyo nihunong na pud guys. Thank you Lord.